Guys, welcome to my YouTube channel, #39 Zeinab Vlogs. Guys, tayo ay nag-eskapo sa ating salon, kaya tayo ay nandito sa grocery na naman. Ano lang, tingin-tingin lang. Kasi ang daming sale eh. Kasi doon sa ating trabaho, tayo ay wala pang customer. Yan. Uy, ang dami oh. Ang dami. Kasama natin si Puman. Alang, long beans. Mas mura oh. 10 dirhams. Pero pangit naman. Ano, day? Fresh leaves. Wow, pechay. Ito nga pala guys si Puman. Hi, Puman. Hi. Ito lalaking pumpkin, oh. Lalaking pumpkin. Ito. Eh, mahal ang sweet melon. Yes. <laughs> Dito tayo. Ngayon na, kulotay-tay naman na guys yung, ano ba to? Ito, oh, lutay-tay na. Mais, sweet corn, 4.95. 4.95 siya guys. Zucchini green. Oh, dami no? Pipino. Ay, hindi pala to pipino. Zucchini. Zucchini yellow. Dami no? Kalas syrup. Yan, tingin muna tayo guys. Yung mga bulto-bulto oh. 3.95. Ito, 2.99 lang doon sa ano, pinagbibilhan ko. Turnip Iran. Garlic. Garlic India. Ah. Yellow pumpkin. Mahal siya. Mahal. Mahal siya dito guys. Mahal siya. Ano?
Ang lalaking sibuyas, oh. 2 dirhams 95. Oh, defrost chicken breast. Ganda naman. Mahal. Mahal siya talaga. Klaseng isda mga to. Ah, ito yung barakuda. Barakuda to. 12.95 isang kilo. Tilapia. Mahal siya. Mahal talaga dito ang mga ano, gulay. Didi! Ay, nandito pala yung aking paborito na cabbage. Cabbage white. Ito kunin ko. Kasi maganda siya. Ito, cabbage. Wow. Nice potato. Ah? Pero maikikilo pa siya kaya yung ano niya, yung kanyang dumi. Yung mga buhangin, makikilo pa siya. This one I want. This I want. Black cabbage. So,
They put half.
ah? <laughs> Kadidi? Flat cabbage. UAE. Ito na lang. Ito na lang. Kasi may panggagamitan ako.
With me, see? It look like it. How much?
She's my friend.
1 dirham,
<laughs>
1 dirham one piece.
Why 1 dirham one piece, brother?
Wait, wait.
Unam. Oh, but you don't know my name.
Why did
You don't know my name, brother. Sa? Sa, better. <laughs> Mystery. Okay guys, hanggang dito na lang guys ang ating vlog sa araw na to. Tignan nyo, mga dol, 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 dol. 11 dirhams na siya guys. Sige na. Nandito na lang tayo ngayon. Nandito na lang ang ating vlog sa araw na to. Bukas ulit. See you! Bye-bye!